Hi guys! Magbubunot kami ng <laughs> na yung sibuyas, yung may dahon na sibuyas guys. Yung kasama ko, nakapangbukid ako, hindi sa pambahay lang. Pa, kore do suru no? Ipparu desho?
ちょっと待って。
Wakari yo, kore desho. Sashiko no kono. So desu. Uh. Ayan guys, oh, ang lambot-lambot niya. Ayan oh. Madali lang, madali lang to kaysa ano, sa gabi. Ipay ramen ako. Ayan na siya. Maganda kasi yung lupa dito, yung malambot. Ayan oh. Ewan ko ba kung paano kainin to sa sobrang dami. Ang ginagawa ko nito, hinihiwa-hiwa ko tapos pinipreser ko siya. Ayan.
Ayan na guys. Ayan na oh. Tapos, ilalagay dyan. Ayan na siya oh. Wala namang sinasabing may bagyo. Bakit ang lakas ng ulan? Nagpapanik na naman ang mga bombero ngayon. Nagbabantay dun sa ilog. Dito ako sa third floor ng bahay. Alinaw ng tubig, di ba? Sa amin yan, sa Bisaya, meron na naglalaba dyan. Malinis yung tubig dito, yan. Alas nuwebe na. Madilim.